I love traveling around the world and observing the different customs people have and the way that they greet. Of course, much of the Western world, they shake hands, but they have a unique custom in the Philippines that you really only find there to the same degree. When you meet someone and you like them, you show your love by taking a picture.
I'm standing online to have picture with Pastor Dog. Pastor Dog!
They got families and they feel like it just is part of a relationship. When you snap a picture with someone, you become an eternal friend every time they look at the picture. And the family has friends, and they need to be in the picture too. You know, they don't want to hurt anybody's feelings and make them feel left out. And so everybody's included in the picture. So we're even gonna take a picture of the whole country of the Philippines to make sure we don't leave anybody out. Gotta fix my smiley muscle too. Calisthenics. And if you really love them, you take another picture. And another.
Okay, again, one, two. One. Pastor, one more picture, Pastor.
One more picture.
And I really knew they loved me when then they said, could we have one more? Just as I was stepping on the plane. <laughs> I'm serious.
Marahil ikaw ay napagbintangan na gumawa ng isang bagay na hindi mo ginawa. O kaya'y nakaranas ng isang karanasan na tunay ngang nakapagpalulumo sa iyo. Kaibigan, ang ating Ama, ang ating hukom. Sa oras na ito, muli nating mapapanood, mapakikinggan ang mensahe ng Panginoon sa pamamagitan ng kanyang lingkod, si Pastor Romeo Mangiliman, Presidente ng North Philippine Union Conference, sa ating programang Kasama ang Ama. Pagpalain tayo ng Diyos habang tayo'y sama-samang makinig ng kanyang mensahe sa oras na ito.
Isang aklat sa banal na kasulatan, ang aklat ng Daniel. Isa sa karakter sa aklat na ito ay si Daniel. Alam mo kaibigan, ang ibig sabihin ng Daniel ay God is my judge. Ang Diyos ang aking hukom. Siya ay isang lalaki ng Diyos. Siya ay kabilang sa lahi ng Huda. Narito ang kasaysayan, kaibigan, nagbukas ang aklat na ito Ang wika sa Kapitulo uno, versikulo uno, na ikatlong taon ng paghahari ni Joachim, na hari sa Huda, ay dumating sa Jerusalem sa Nabucodonosor, na hari sa Babylonia, at kinubkob niya yoon. Narito kaibigan, na kapag ka ang bansang Israel ay lumalaban sa prinsipyo ng Diyos, hindi sumusunod sa kanyang kalooban, at sila ay naglilingkod sa iba't ibang mga Diyos-Diyosan, at sila'y tumatalikod sa mga utos ng ating Panginoon, ang bansang Israel ng panahon na ito ngayon ay ang Huda, sapagkat nahati sa dalawa ang bansang Israel, Northern and Southern Kingdom. At ang Huda ay isang bansa ngayon na ang kanyang kapital ang Jerusalem. Sinakop, kinubkob ng hari ng Babylonia na si King Nebuchadnezzar ang lugar na ito. At may mga lalaki, mga prinsipe ang ginawang bihag ng Babylonia. Isa rito ay si Daniel. Nang kanyang pangalan ay may kahulugan, God is my judge, ang Diyos ang aking hukom. At meron siyang mga kasama na tatlo. Ang wika ng Biblia ay ganito sa versikulo four, mga binatang walang kapintasan, kundi may mabuting bikas at matatalino sa lahat ng karunungan at bihasa sa kaalaman at bihasa sa kaalaman at nakakaunawa ng dunong at may ganyang kakayahan na makatayo sa palasyo ng hari at kanyang tuturuan sila ng turo at wika ng mga Kaldeo. Alam mo kaibigan, kinuha ang mga kabataan nito upang iukit sa kanilang mga isipan ang paniniwala ng hindi tunay na Diyos. Kaya nga ang ginawa sa kanila nung sila ngayon ay nandun na sa Babylonia. sais, versikulo sais, na sa mga ito nga ay mga anak ni Huda, si Daniel, si Ananias, si Misael at si Azarias. At upang iukit sa kanilang mga isipan ang paniniwalang pagano, ang ginawa kay Daniel ay binigyan ng ibang pangalan, Belshazzar, na ito ay nagbibigay ng isipan sa Diyos ng mga pagano o Babylonia. At si Ananias naman ay binigyan ng pangalang Sadrach, at kay Misael ay Meshach, at kay Azarias ay Abednego. Versikulo eight. Ngunit pinasyahan ni Daniel sa kanyang puso na siya'y hindi magpapahamak sa pagkain ng hari o sa alak man at na kanyang iniinom, kaya't kanyang hiniling sa pangulo ng mga bating na siya'y huwag mapahamak. Kaibigan, alam mo ba ang aklat ng Daniel? It is a amazing book.
Ito ay isang aklat na paglalakbay sa pananampalataya. At ang aklat na ito ay pinahayag ng Diyos sa pamamagitan ni kay Daniel ang mga future o yung mga bagay na mangyayari sa inaharap o ang mga uh, bagay na maaring sabihin natin eksakto sa pangyayari sa kasaysayan ang ibinigay na leksyon ng Diyos kay Daniel sapagkat siya ay lingkod ng Diyos at siya ay tapat sa kanyang tungkulin sa ating Panginoon. At kaya nga ang kanyang buhay ay it is amazing life, kamangha-manghang buhay sapagkat sa kabila ng siya ay naging bihag sa Babylonia, siya ay nagtapat sa Diyos. Pinili siya ng hari. Subalit, ang kanyang pagkapili, nais ng Diyos sa magitan ng kanyang lingkod, ipahayag ng Diyos ang karunungan ng langit. Si Daniel ang wika sa ating binasa, versikulo eight, pinasya ni Daniel na siya'y hindi kakain sa pagkain ng hari. Hindi siya inom ng alak. Alam mo kaibigan, sa buhay ng isang tao, kailangan natin ang isang pasya. One step. Na katulad ng bansang Israel nung sila ay naglakbay patungo sa Kanaan. Nung sila ngayon ay tatawid sa ilog ng Jordan. Nagkaroon ng baha. Umapaw ang ilog ng Jordan. But kinakailangan isang hakbang, isang step. At nung sila ngayon ay humakbang at ang kanilang paa ay nasa ilog ng Jordan, kaibigan, bagamat umapaw ang tubig nito, walang nangalunod sa kanila. At sila ay nakatawid sa ilog ng Jordan. Ganon din si Daniel, kaibigan. Nagpasya siya. Marahil nung siya ay dinadala na, naggaling sa Jerusalem at dinadala at dalhin sa Huda o dalhin sa Babylonia. Kanyang ipinasya sa kanyang isipan, hindi ako kakain ng pagkain ng isang pagano. Hindi ako iinom ng inuming nakakalasing. Kaibigan, merong karunungan ang lalaking ito na ibinigay ng Diyos. Sapagkat alam niya na kapag siya'y uminom ng alak nakakalasing, masisira ang kanyang utak. Alam ba kaibigan, kapag ka ang isang tao'y lasing, nagkakaroon ng epekto sa kanyang utak ang kanyang pagkalasing. Kaya kung minsan kapag ka ang isang tao'y lasing, para bagang wala siyang pagpigil sa kanyang sarili. Para bagang sa kanyang pananalita, kung ano ang namutawi na masama sa kanyang bibig ay kanyang sasabihin.
Kaya nga alam ni Daniel ang epekto ng alak. Kaya ang sabi pa ng kawikaan sa uh, aklat na sulat ni King Solomon, ang sino mang umiinom ng alak ang wika ay hindi pantas. Sapagkat ito'y nakakasira, maliban nakakasira sa ating utak, nakakasira sa ating mga katawan, kaibigan. Nakakasira sa ating mga atay. Ito ang alam ng lalaking ito. Kung ito ay nakakabuti sa kanyang pangangatawan, sa kanyang kalusugan, bakit naman hindi kailangan uminom ng alak siya? O maaaring sabihin ng iba, bakit nung ang Panginoon ay naparito? At pagkatapos, uh, nagpunta siya sa kasal sa Kana, siya ay gumawa ng alak mula sa tubig, ginawang alak. Pero alam ba kaibigan, ang alak na ginawa ng Panginoon doon ay hindi nakakalasing. Sapagkat noong panahon na yon, na ang resepsyon ay isang linggo pero walang naiulat, nagkaroon ng lasingan o nag, naglasing ang mga uminom ng alak na yon. Ang ginawa ng Diyos ay hindi nakakalasing o ang ginawa ng ating Panginoon. Alam ni Daniel na kapag siya'y kumain ng pagkain ng hari, bukod sa ang pagkain nila ay niyahandog sa mga Diyos-Diyosan, may mga pagkain, kaibigan, na hindi nakakaganda sa ating pangangatawan. Noong unang panahon, ayon sa ating Biblia, sa aklat ng Henesis, Kapitulo uno, versikulo twenty-nine, ganito ang sabi ng ating Biblia. At sinabi ng Diyos, narito, ibinigay ko sa inyo ang bawat pananim na nagkakabinhi na nasa ibabaw ng balat ng lupa, at ang bawat punong kahoy na may bunga ng punong kahoy na nagkakabinhi sa inyo'y magiging pagkain. Sa orihinal na pagkain na ibinigay ng Diyos sa kanyang mga anak ay wala ang karne. Wala ang baboy, kaibigan. Kundi ang kanyang ibinigay ay yung fruits and nuts, grains. Yan ang ibinigay ng Diyos sa tao. At nung pagkatapos ng baha, sapagkat nasira ang mga pananim, pinahintulot ng Diyos ang tao ay kumain ng karne. Pero kaibigan, merong binanggit na pwedeng kainin yung malinis. Katulad ng baka, katulad ng kambing, katulad ng tupa. At isa pang obserbasyon, kaibigan, ng aking napansin, lahat ng mga hayop na hindi pinapakain ng Diyos ayon sa aklat ng Levitico at sa ibang bahagi ng ating Biblia, yung mga yoon ay ginagamit sa mga horror movies. Tingnan mo, kaibigan, ang baboy, ang kabayo, ang aso, ang pusa.
Ang mga ito ay ginagamit na sa mga horror movies. Pero yung wala pa akong nakitang baka na ginamit sa horror movies na ito ay pinapasukan ng demonyo. Na katulad sa banal na kasulatan, noong pinalabas ng ating Panginoon yung mga demonyo sa isang taong uh, pinossessed by the devil, nakiusap ang mga espiritu ng demonyo na sila'y pupunta sa mga swine o yung baboy, kaibigan. Kaya nga, ang lalaking ito kanyang pinasya na siya'y hindi kakain ng pagkain ng hari. Na binabanggit pa sa ating banal na kasulatan ng wika, versikulo dose, ipinamanhik ko sa iyo na subukin mo ang iyong mga lingkod ng sampung araw at bigyan kami ng mga gulay na makain at tubig na mainom. Alam ba, kaibigan, kung bakit ibinigay ng Diyos sa atin yung gulay, especially yung grippy, ay, yung green leafy vegetables? Nakakatulong ito sa ating mga dugo. Nakakatulong ito sa paglago at kung meron tayong nasirang bahagi ng ating katawan, pag-repair ng ating katawang, kaibigan. Kaya nga, ang lingkod ng Diyos nagpasa siya na siya'y hindi kakain ng pagkain ng hari o ng alak man na nakakasira sa kanyang pangangatawan. Kundi ang kanyang hiningi, kaibigan, ay ang pagkain ng gulay at inumin na tubig na maaring ito ay makatulong sa kanyang kalusugan. Ganon din ang kanyang mga kaibigan na tatlo, si Shadrach, Meshach at saka si Abednego, kaibigan, ay kanilang pinasya ang kanilang puso ay hindi magkaroon ng bahid ng kasalanan o ng karumihan man, sapagkat, alam mo ba kaibigan, malaking role sa buhay natin ang pagkain. Ang sabi nga ng kasabihan sa Ingles, what you eat, that what you are. That's what you are, ang wika. Ano man ang ating kinakain, nagiging ganon tayo. Kaya nga, pinasya ni David o pinasya ni, ni Daniel sa kanyang buhay kasama ang kanyang mga kaibigan, hindi sila kakain ng pagkain ng hari. Kaibigan, ang wika sa ating Biblia, ang Diyos ay nagpapahayag ng karunungan at ginagamit ang kanyang mga anak na may takot sa Kanya. Kaibigan, yung takot na sinasabi sa Biblia, hindi kayo natatakot na mamatay. Natatakot na para bagang kung sasaktan ka. Kundi ang wika ng ating Biblia, ang the fear of the Lord is the beginning of wisdom. Ang takot sa Diyos siyang pasimula ng karunungan. Kaibigan, nasa Diyos ang karunungan na kailangan ng tao. At ang wika pa sa versikulo nuwebe, si Daniel nga ay pinasumpong ng Diyos ng lingat at habag sa paningin ng Pangulo ng mga bating. At sinabi ng Pangulo ng mga bating kay Daniel, Ako'y natatakot sa aking Panginoong Hari na nagtakda ng iyong pagkain at ng iyong inumin, sapagkat bakit niya makikita na ang iyong mga mukha ay maputla kaysa mga binata na inyong mga kasinggulang. Isa sa panganib nga ninyo ang aking ulo sa hari. Nang magkagayo'y sinabi ni Daniel, versikulo uh, onse, sa katiwala na hinihalal ng Pangulo ng mga bating kay Daniel, kay Ananias, kay Misael at kay Azarias, ipinamanik ko sa iyo na subukin mo ang iyong mga lingkod ng sampung araw at bigyan mo kami ng mga gulay na pagkain at tubig na mainom. Kaibigan, narito ang patotoo ng lingkod ng Diyos. Ang sabi niya, huwag kang matakot. Bigyan mo kami ng gulay at ng tubig na lang. Huwag ng halak. Subukin mo kami hindi lamang ng uh, tatlong buwan, kundi ang wika ng lingkod ng Diyos, sampung araw lang, kaibigan, ang aking hiniling sa iyo. Yun ang aking pagkain at ang aking makasama, at subukin mo kami. Makita mo, kami ay mas malusog kaysa kumakain ng pagkain ng hari. Kaibigan, ang testimony ng lingkod ng Diyos ang nagbigay ng patotoo sa bating na ito o tagapamahala ng, ng hari upang kanyang tanggapin ang kanyang inihingi kasama ng kanyang mga kaibigan. Nandun, kaibigan, ang respeto ng namamahala ng hari na pakakainin sila sapagkat nakumbinse ng lingkod ng Diyos ang namamahala sa kanilang pagkain. Nandun, kaibigan, ang confidence. Nandun, kaibigan, ang pananampalataya ng lingkod ng Diyos. Alam mo, kaibigan, anuman ang ating gawain sa buhay, kailangan natin ang pananampalataya sa Diyos. Sapagkat kapag ka tayo nanampalataya sa Diyos, ang sabi nga ng Biblia, kapag ka ikaw ay may pananampalataya, kahit na kasing laki lamang ng buto ng mustasa, sabihin mo sa bundok na yan, siya'y aalis sa kanyang kilalagyan at ang Diyos ay gagawin niya sapagkat ikaw ay may pananampalataya. Hindi nangangahulugan, kaibigan, ang, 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 bat, ang bundok na yan ay aalis sa kanyang kalalagyan pagka sinabi mo, kundi anumang klaseng bagay ay walang imposible sa Diyos. Yun ang gustong sabihin.
Kasi merong isang lalaki, sabi niya, sige ako'y mananalangin. Aking idadalangin na ang bundok na ito ay lilipat sa ganong lugar. At nung pagkatapos siya nanalangin, tiningnan ng bundok, hindi man ito lumipat. Kaibigan, ang gustong sabihin lang sa atin, walang imposible sa Diyos. Walang imposible sa Diyos. Meron nga sa Biblia, hiniling ng lingkod ng Panginoon na si Josue, na habang sila'y nakikipaglaban, ang araw ay hindi lulubog muna. Pinagkaloob ng Diyos. Ang ibig sabihin lang ito, kaibigan, walang imposible sa Diyos. Ang lingkod ng Diyos na si Daniel ay may pananampalataya siya na ang Diyos ay bigyan sila ng mabuting kalusugan. Alam niya, ang Diyos ang siyang magbibigay ng tagumpay sa kanila. Nanupat ang mga ito ay binigyan sila ng mga araw at pagkatapos nung sila'y subukin at maging sa karunungan, sila ay nangunguna sa iba na kumakain ng pagkain ng hari. Kaibigan, ang tanong sa oras na ito, how close to God are you? Gaano ka kalapit sa Diyos? Sa maraming mga pagsubok ngayon sa buhay natin, sa araw-araw, gaano ka kalapit sa Diyos? Kailangan tayong lumapit sa Diyos. Kailangan tayong manalangin sa Diyos, sapagkat ang Diyos lamang ang magbibigay ng tagumpay sa atin sa buhay na ito. Bagamat kung minsan ay tila baga ang Diyos ay malayo sa atin, na katulad ng karanasan ng marami, subalit nandiyan ang Diyos nakaantabay. Nakatulad ng karanasan ng bayan ng Diyos sa pangunguna ni Josue, na samantalang sila ay nakikipaglaban, sinabi ng Panginoon kay Josue, kayo ay lilibot sa Tyre. O lilibot kayo sa isang lugar na ito. Ang lugar na ito ang wika sa Jericho, na kapag ka kayo ay pumalibot ng seven times o pitong beses. At pagkatapos sa ikapitong beses, kayo ay sisigaw ng sabay-sabay. Ang wall ng Jericho ay nasira, kaibigan. Nakipaglaban din ang isang hari. Ang kanilang mga kalaban ay napakaraming mga bansa. Ito ay panahon ni King Josaphat. Ang kanyang ginawa, siya'y nanalangin sa Diyos. Nagtakda ng panalangin at ng ayuno sa bayan. At pagkatapos ang haring ito ay nagporma ng isang choir, choir ng mga bata. Kaibigan, makikipaglaban ka, ang iyong ilalaban ay mga bata, choir.
Pero ang Diyos ay mabisa ang kanyang kapangyarihan, sapagkat ang laban sa ating buhay ay hindi sa atin kundi sa Diyos. Alam mo ba, kaibigan, nanalo sila sa kanilang pakikipaglaban. Napakabuti ng Panginoon. Kaya ang tanong sa oras na ito, gaano ka kalapit sa Diyos? Kapag ika'y malapit sa Diyos at kilala mo ang kanyang tinig, hindi ka matatakot. Tayo manalangin. Mapagpala at dakila po naming Diyos. Isang leksyon sa amin ang buhay ni Daniel at ang kanyang mga kaibigan. Gawin po kaming katulad ni Daniel. Mananampalataya sa inyo, gagawa na may tapang sapagkat ang Diyos ang kakampi namin. Sa pangalan po ng aming Panginoong Hesus. Amen. Kaibigan, muli tayong mag-aaral sa ating palatuntunan sa telebisyon. Manood kang muli, kaibigan. Magbibigay sa iyo ng lakas ng loob. Pagpalain ka ng Diyos.
Sa lahat po ng aming mga regular na taga-subaybay ng Hope Channel Philippines, maraming maraming salamat po. Isang katuwaan para sa amin na kayo'y aming mapaglingkuran. Nais lang po naming malaman kung saan marami ang nanonood sa ating mga programa. Ang hiling po namin, i-text niyo po kami o kaya tawagan sa mga numerong nakikita niyo ngayon sa inyong mga screen upang aming kayong maisama sa aming mga dalangin. Muli, salamat po sa inyong patuloy na pagsubaybay sa ating mga programa. Pagpalain kayo ng ating Panginoon.
Emergencies are everywhere. Hurricanes and floods destroy homes and livelihoods. Drought and famine strike the poorest of the poor. We live in a sinful, broken world, and many are desperately waiting for help. You know, ADRA has always had a unique mission within the Seventh-day Adventist Church. We may not be a preaching ministry, but we are a ministry nonetheless. We represent the simplest aspect of Jesus' nature, his unconditional love.
When disasters leave thousands homeless and destitute, when famine threatens to end the lives of innocent children, when hope is lost, that is when ADRA shows the world the unconditional love and care of Jesus. I invite you to join us right now. Together, we can be the hands and feet of Jesus to a world in need. So that when Jesus returns, we will each hear him say, "Take your inheritance, because whatever you did for one of the least of these brothers and sisters of mine, you did for me."